Mayong hapon. So, magpasalamat lang ako guys sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you so much nga naabot nako og one K plus nga subscriber. So, wa jud ko nagtuo nga maabot ko ana guys kay ako ang balay is very small ra gyud kaayo. So, wa gyud nako nagilihok how many months, murag years man siguro. Wala ko nagunok sa ako ang YouTube. Pero karon ga-upload-upload ko guys. Hingdaghan ako ang subscriber og nadaghan na sad ako ang mga viewers. So maraming salamat sa inyo. Thank you sa suporta nga inyong gihatag diri kanako. So maski dili pa ta monetize aning YouTube guys, ga-upload ra gyapon ko daily kay wa pa man ko nag-live live gud ani. So nagpasalamat lang gyud ko ninyong tanan guys nga na I'm happy kaayo nga naabot ko og one one thousand one hundred seventy-four K subscribers. So thank you so much. I love you all. Subscribe for more.